So, ito yung na-harvest natin sa 2 scoop. Yun, sobrang dami. Kita nyo naman yung na-hatch dito. Kaya yan, tara, pakain tayo ngayong hapon. Para, yan, bilis silang lumaki. Laki na nga agad ng dalawang maliit, oh. BBS ba naman? Sa isang araw, 2 to 3 beses tayo nagpapakain sa ating mga isda para yan, talagang sure na hindi mabansot yung mga fry natin. Aqua Master lang mga bossing yung gamit natin dito. Lalagay natin sa yellow basket or sa comment section yung link. Para in case na umorder kayo, yan, mabilis nyo lang makita. Konti lang dito kasi kanina pa lang yan ni-drop. Yan, dyan. Konti lang. Dito sa mga breeder natin. Yan o. Diba, kitang-kita nyo naman. Food trip yung mga breeder. Yan tataba. Dito. Mga red eye natin. Yan o. Medyo madami dito. Medyo napadami pero goods lang yan kasi di naman na-overfeed sila kapag live foods ang pakain yung mga bossing. Kasi kapag hindi naubos ng isda yung live foods is yan, dyan lang yan sa tabi. Gumagalaw-galaw. Then kapag gutom naman yung mga isda, kakain na lang nila. Kaya walang problema magpakain kayo ng live foods. Kaya damihan nyo yan para sa mga isda nyo. Itong BBS na to, hindi lang to sa mga fry mga bossing pwede ah. Pwede rin to sa mga breeder. Kala nyo kasi, pakakala nyo, for breeder lang to. Hindi bossing. Ay, for fry. Pwede to sa mga breeder yan, mga tuxedo short body natin. Firecracker. Ito, bossing yung firecracker natin. No? Yan ang pure red. Wala makita puti sa katawan. Yan. Kapag may puti sa katawan, kala yan mga bossing. Lagi yung tandaan. One color lang ang firecracker. Yan o. Full mass. Dami pa natitira. Dito sa flat sakura natin. No? Medyo lumalaki na yung flat sakura natin. Sa taas natin. Meron pa tayo dito sa taas. Yan, dito na natin to damihan sa mga fry. Kasi ito talaga yung priority natin, yung mga fry. Kaya dito tayo nagdadami ng pakain sa mga fry natin. Priority ba? Na lumaki agad. Mahirap na kumabansot yung isda natin na sa backyard. Ganyan lang tayo, BBS, you know. Yan, lalapit na yung mga male dyan. Yan, oh. Yan, may isa nang lumapit.
Ang problema nyo lang dyan kapag nagpapakain kayo sa isang araw tatlong beses, araw-araw din kayo mag-water change. Kaya dapat kailangan masipag kayo. Akala nyo sa pag-iisda is madali lang. Hindi po. Dapat mag-water change kayo dyan palagi. Kasi water quality ang aalagaan nyo. Hindi yung pakain lang ng pakain, hindi ka naglilinis. Diyan yun yung nanggaling yung sakit sa dumi ng tubig. Kaya lagi nyong tandaan, alagaan nyo lagi ang inyong tubig. Para yan. Magandang tubig, magandang isda. Gaya nito, yun oh. Akre. Sagana sa BBS. Order naman ako nito pag naubos na to. Yan. Ito natin, oh. Grabe. Dito natin to ubusin sa mga fry. Kasi hindi naman na overfeed ang, so yan dyan. Maubos na lang nila yan mamaya. Hapon pa naman, kaya kita pa naman nila yan. Then may ilaw tayo sa gabi. Kaya yan, makakain nila yan. Lalo dun oh. Grabe yung kulay oh. Kita nyo naman yan, mga maliliit na yan, yung mga nang pink-pink. Yan yung mga BBS na na-hatch. Kaya yan, check out na lang kayo dyan sa yellow basket natin. Aqua Master. May mura lang dyan. Depende lang sa grams kung ilang grams yung kukunin nyo mga bossing. Yan o. BBS lang sa kalam. Kukuha ka ng Tubifex, pero yung Tubifex is madumi. Medyo madumi kasi ang tubi eh. Galing kasi yan sa kanal. Kaya dito ka na lang sa live foods na ikaw talaga bumubuhay. Yan o. Kaya talagang safe na safe yung isda mo, hindi magkakasakit. Weeks pa lang to ha, pa 1 week to, and then to pa 2 weeks. Then dito pa 2 weeks to. Ito, 1 day. Ito yung 1 day natin, oh. Liit. Yan yung 1 day natin. Ito yung BBS natin, oh. Yan, oh. Mga gumagalaw-galaw. Mamaya sana maubos nila yan. Pero parang hindi nila yan mauubos kasi medyo maliit pa. Kaya yan, lagyan na lang natin yan mamaya dyan na medyo malaki para makain nila yan. Kaya yan, hanggang dito na lang guys. Kasi yan, tapos tayo magpakain. Ganun lang tayo magpakain dito sa backyard natin ng BBS. Kaya yan, kung nakaabot kayo sa video na to, don't forget like and share. Then pa-follow na rin para updated kayo sa aking mga video. Thank you guys!